Okay mga kaamigos, no, dumating na kami dito sa beach, dito sa may bandang Liloan. Ayan. So, ayan. Pakikita ko sa inyo. Okay, pasok tayo dito sa loob. Ayan, oh, napaka puti ng buhangin nila dito. Ayan. Ayun ang kasamahan ko. Ayan sila. So ito na yung mga sagwa, no, para sa mga pangingisda nga dito. Ayan. Low tide ngayon kaya malayo ang dagat nasa unahan. Pero mamayang gabi, mabandang alas siyete, alas otso, abot dito yung dagat eh. Ayan. Dito. So, yun na yung mga mangingisda. Ayun. Mayroon silang lambat na dala. Ayan. So, yan. Napakalawak ng uh, hunasan dito. Nakapuntahan natin. Ayan. Dito, napakaputi ng buhangin dito. Ayan. Ayan yung mga bata, yung anak ko, naglalaro sila. So, yun. Nga pala. Tingnan mo. Yan. Yung mga bato-bato doon, masyado mababaw pa yung lugar na yun doon. Ayan. Balik tayo dito. Starfish.
Na, hindi starfish eh.
Ayan na sila.
Nasa pa? Lobo, lobo. Tomato, lobo, lobo. Tomato,